Isa lang.
Ulam namin yan, guys.
Wala, nakataas pa ako dito.
Di ba man nakita?
Oh.
Oo. Ulam. Let's eat, guys.
Ah, ano siya? Anong tawag niyan? Bunga ng melonggay.
Bunga ng malunggay.
Maltiin mo.
Kain na tayo, kain na.
Yan.
Kain na na. Tapos ang ano namin kanin.
Less.
Oh.
Nasabi na naman.
Hindi kaya nakaano na yun? Hindi. Kaya kumukulo yun eh. Ang bilis naman. Pag ganyan kaliit lang na ano mo, kumukulo na kagad.
Kuha naman to. Ano? Ay. Magdala ka nga ng ano, shell, please. Yung ano natin ba, nilagyan natin itong kinain natin. Kumulo na ba?
Ano, ano pa lang, papunta pa lang. Alin, ito?
Hindi, mga hugasan lang dyan na ano. Yung kinain na ni P J. Ay, ito pala dapat. Kuha pa no.
Alin?
Wala naman ang sabutan-sabutan ito. Ito na lang tapon-tapon. Hindi pang usa ko. Sarap.
Sardinas na may bagoong pa.
Lagi na ulam.
Sustansya daw ito eh.
Oh? Sa probinsya kasi wala pang ganito eh. Dito lang.
Parang antibiotic na din daw ito.
Oh? Ano sabi?
Kasama namin yung ano.
Ito ba bawal?
Tulong.
Oh, dami ako.
Ano yun eh?
Thank you, thank you. Meron ko.
Ay, oo, salamat! Salita ka ba?
Ngayon pa lang nagbibigay.
Ano pala yung akin?
Meron ko?
Ay, sa app. Ang talaga pala.
Ah, sabi ko sa'yo. Mamaya titignan ko yung akin.
Top five ba? Ito masarap.
twenty-one ngayon, di ba?
Ha? Yeah.
Mm.
Bakit hindi mo ba ang yan ng eleven?
Hindi, yung bill. Reading man yung eleven. Bill, kaya di ba, kikwentahin ko yun doon.
Repolyo ma.
Ang ginawa? Kimchi?
Ata.
Kimchi yan. Yan.
Hmm, taba.
Mm-hmm. Parang ang sarap tignan ng ganyan, oh.
Di ba sa mga Japan yung mga ganyan, ma?
Malay ko.
Mahilig sila sa mga ganyan parang samgyup.
Yan nga, yan nga nagpauso yung Japan, eh.
Mahilig sa ganyan yung Japan.
Ma, gusto ko pa naman.
Nang!
Ano po ulam?
Wala kanin, andun pa niluluto.
Okay.
Ang sarap yung gugutom talaga yung bata.
Masarap pa yun. Parang ang pangit lang ng lasa nun.
Mm, na eh.
one thousand yung kuya?
Buti kumain, tumaanghang. Lagyan ko muna ng sabaw.
Uy! Ano na ito, maanghang?
Lagyan ko. Ito kay mainit, tabi muna tabi.
Ano ba nangyayari dyan sa palit ng ano mo dila?
Batayin ka kasi sa anghang eh.
Mama, gusto ko lang ulit lang ulit lang na ulam na ano.
Ba't tinutusok yun yung mga ganyan?
Gusto niyo ba ito ganito?
Tinusok ko.
Gusto ko lang.
Arte naman ito. Kumain na, kumain na.
Wala?
Ate mo,
Ano na?
Tama na, mamaya na lang. Mag-extend. Kaya yung kanin di pa.
Kumulo na.
Mm.
Ano daw?
Wow. Tapos, ano pa?
Ay, ay, Tommy! Tommy!
Mark, Tommy!
Mm.
Tommy!
Ilagay mo doon sa kusina. Ikaw, baba ka din. Ikaw, lagi ka ng ano eh, ng country. Ilagay mo sa kusina na, tapos sarado mo.
Mm-hmm.
Ay, binubutas mo ma.
Para sumip, ano yung lasa?
Para sumipsip yung ano.
Oh.
Kasi hindi ma, ano yung breast part eh.
Hmm?
Lo.
Hmm.
Ah.
<laughs> Pickles.
Sarap. Ay, masarap yan.
Sabi mo kulang kalimutan ako
Pickles eh. Hello, fried pickles.
Yeah. Palubot lagi kuan. Hmm.
Ang dami naman nilang ano.
Ay, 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 tawtawan.
Mm, sarap niyan.
Sasawang.
Oh.
Wah!
Mm-hmm.
Wala. Pwede.
Parang bilis nilang gumawa ng ganyan. Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Ano na naman?
Lagi siya kumakain, pero ano ng katawan niya man, no?
Mag-gym yan eh.
Matcha.
Gelatin.
Tinatanggal niya yung mga ano.
Tapos na.
Lotas.
Lagay lang muna dito sa gilid.
Baba.
Lo, ano yun? Ang ganda ng ano eh, bottom.
Uy.
Jelly! Ah, kaya may gelatin, te.
Orange.
Oh.
Parang hindi ko masarap.
Parang, parang matcha pa yung ano kasama.
Parang di masarap. Lo.
May kutsilyo. Oh.
Ang talas ng kutsilyo nito eh. Pinapatalas niya.
Mm. Mm.
Wow.
Donut.
Sarap yan.
Donut.
Apple. Na may meat.
Mm, binalot lang, no?
Diba donut?
Ap apple. Parang donut ano?
May kanin.
Donut meat. Oh.
Mm.
Parang naging cheese yung apple.
Mm. La.
Puding.
<laughs> Mm.
Tinitikman niya pa.
Hmm, sarap daw.
Naman pala, tagal mo na yan nila mama.
Ma.
Ayun yung inahampas-hampas eh.
Baba!
Wala, kanin?
Kanin pa tapos na.
Kanin nga.
Mamaya.
Kanin nga.
Kain pa tayo, mamaya na.
At ginawa nilang libre.
Hindi kayo nagsabi sa akin eh. Sabi ng pagtambay natin kanina.
Hahampasin ni Reme. Ayun yung inahampas eh.
Masalang tayo ng kanin.
Nagkamali ng palo. Lalagyan na lang matcha yan eh.
Sarap. Do, di ba?
La, dough.
Do yan, do.
Ang gawa ng pizza.
Hindi na kuha yung ano, kanin.
Gawa pala ng kanin yung dough. Hindi kanin.
Ay, wow, sarap.
Igagawa siya na sa Squid Game. Dumunge, dumunge. Dumunge, dumunge.
Tangos.
Sira. Hmm.
Ay, mama, pinuputasan nga nila.
Bakit?
Gagawa sa palaman eh. Sumsam.
Yung kanin ko, hinaluan ko yung binigay ni Kuya Tulix.
May papel.
Kay, in, ano siya eh, maalsa yung parang akala mo inik-ik. Eh, hindi makakain pagka hindi haluan na puro siya.
Mahilig siya sa ganyan. Siguro nasasarapan siya sa ganyan. Ikaw? Hindi ko pa nga tikman yun.
Sisig, awan niya.
Masarap yan eh.
Oo.
Diba kayo guys yung kanin?
Ganun yung itlog sa kanila, may, di ba? Kahit ano, yung, kahit di lutuin, yung ano niya, yung yolk.
Mama!
Huwag dyan kayo nagbibidyo.
Mama!
Umupo ka na.
Masarap yun, di ba kayo
Sarap yan, yan talaga, masarap. Ayun, wag. Ang tubig pala yun. Ay na naman, oh, di ba?
No.
Pag hindi kayo ngayon umupo, tira na. Paano kayo sa akin?
Ay na naman. Ang galing na magluto ah. Ang bilis. Ang galing na.
Eh, kung may karne siguro to na ano, yung pina-brown na karne.
Ha?
Panood din natin dahil sa pinanood ko dahil yung gulat.
Gogi!
Yung gulat. Bakal pa rin ulo. Yung gulat moment. Nakakatawa. Di ba pinanood natin kay Darese? Ten, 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 ten. Ah! Tapos umiyak yung matanda.
Direct.
Ay!
Dini.
Sabi natin sa akin, kaya pala gusto mo ng pansit canton ha? Kasi nag-i-endorse yung Bini ng pansit canton ha? Kakatawa na ba? <laughs> Andiyan si Tonton mo eh. Yung ano, kumakanta siya. Tapos ginulat siya, nagulat siya kay ano, kay, kay, kay M C.
Mm. Mm. Mm.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Nagugulat yun eh.
Grabe apoy yan.
Happy birthday.
Kekatamung lamisa meyari ne, ume tamu king kapayapan.
Nagugulat.
Salamat king Dios.
Nagulat siya.
Buti hindi nakapagmura, no? Pare, nagmura.
Oo nga. <laughs>
Tulad yan. <laughs> What it get?
Si nanay. Ay, nung umiyak eh.
Mm.
Cementerio yan. Alis. Alis!
Kala niya kaibigan niya. Nagano na rin ako eh. Ay, no, Tonton mo. Nagugulat.
Pagtingin niya.
Ano ba?
Ang tita niya.
Ganda ng mic mo. Yung ilaw.
Ano lang yan?
Gulat sa tita niya.
<laughs>
<laughs>
Hindi.
Baka tuloy shirt ko.
Wala, ate. Walang tunog, te. Nagulat yun si daday eh. Kasi walang tunog eh. Tinanggal yung tunog.
Hmm, kamukha ni Elite.
Gawin mo sa akin yan. Masubukan mo gawin sa akin yan.
Ba't ikaw?
<laughs>
Kahit ako magulat ako nun. May TikTok light ako nung nagka-cellphone ako, ma. May TikTok light ako.
Ito lang nagsabi. Sobrang bongga mo.
Magugulat din yan eh.
Iba talaga yung dating ni Ayo. Oh. Dating ni Ayo. Oh.
Mm.
Ayoko na yun, sir. Tama na siguro na.
Ha?
Tama na.
Yung.
Pero bye.